Sabi ng NEDA na sa ngayon may sixty-four pesos ka lang, non-food poor ka na. Bigyan mo nga ang ng idea ang ating mga kababayan doon sa sixty-four pesos a day based doon sa consumer products.
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Ah, isang pakete po ng usually mga seven pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa, sa ano, seven seventy-five?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. fifty, yung usual po natin na
Anong brand dyan? Wala akong nakitang seven pesos na instant noodles. Okay, ano pa po?
um, and then ah, kape po, ma'am. Nasa na yung three in one na kape po nasa S R P bulletin din.
Magkano yon?
Ah, ang kape po, um, usually yung seventeen grams ang pinakamababa po, around ah, eighteen grams, four pesos po. four.
Tingin nyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So, kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung sixty-four pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya.
Ayun guys, narinig ko yun. May sixty-four pesos ka daw sa isang araw, hindi ka na raw matatawag na mahirap. Dahil ang sixty-four pesos daw ay kasya na raw sa buong maghapon na pagkain mo. Hindi ka na raw matatawag na mahirap dun kapag may sixty-four pesos ka sa isang araw. Yan po ang sabi ng NEDA at yan ang competition nila. Saan nila nakukuha yung pag-iisip na yan? Kung sila kaya kumain ng halagang sixty-four pesos, kaya kaya nila araw-araw. Pakakainin ka nila araw-araw noodles. Subukan mo nila kumain ng halaga na sixty-four pesos sa buong maghapon. Tingnan na natin kung kaya nila. Tingnan lang natin kung kaya ng sikmura nila. Biruin mo naman sixty-four pesos, hindi ka na matatawag na mahirap kapag may sixty-four pesos ka. Maghapon mo na yung budget sa pagkain mo. Saan ba nila nakukuha ang idea na yan? Grabe na talaga yung pagtingin nila sa mga mahihirap. Sobrang liit na talaga. Grabe na, hindi na tama eh. Hindi ka na daw mahirap kapag may sixty-four pesos ka maghapon na pagkain mo yan. Pagkasyahin mo sa buong araw, sixty-four pesos, hindi ka na matatawag na mahirap. Ang gusto nila, pakakainin ka nila noodles maghapon, pagkakapihin ka nila maghapon, umaga noodles, tanghali noodles. Ah, siguro ang gusto nila, umaga kape, tanghali noodles, hapunan noodles. Yan ang gusto nila na kakainin ng tao na may halagang sixty-four pesos maghapon. Grabe naman yun. Subukan muna nila sila kumain ng isang taon o isang buwan. Halagang sixty-four pesos ang budget nila maghapon kung kakayanin nila.
Tapos tawagin nilang hindi mahirap ang isang tao pag may sixty-four pesos araw-araw. Ay, grabe. Kawalang hiyaan naman yung ginagawa ninyo. Sobra naman itong NEDA na to. Kahit gulay nga, magkano isang tali na kamuti? fifteen pesos, sampung piso. Yung kangkong, sampung piso na ang tali. Ala naman, ilaga mo lang yung kangkong tapos kainin mo. Kung gusto mo, mag-ulam ka ng kangkong, umaga, tanghali, hapunan. O kaya naman, nilagang kangkong sa umaga, ulam mo. Nilagang uh, kamote sa tanghalian. Tapos ang hapon, ano ang uulamin mo? Tuyo o kaya bagoong. Magkano ang kilo bigas? Isang kilo pa lang ng bigas ngayon, fifty pesos na mahigit. Paano mo pagkasyahin yang sixty-four pesos mo? May bigas pa nga, sixty mahigit ang kilo eh. Grabe naman itong mga NEDA na to. Ang lupit nyo. Isang kilo pa lang ng bigas ha, isang kilo ng bigas. O halimbawa, bibili ka ng kilo ng bigas ngayon, fifty ang kilo. Kahit lagay natin forty-five. forty-five pesos ang kilo, kaya forty pesos. So may twenty-four pesos ka. Anong bilhin mo sa twenty-four pesos? Isang noodles. Isang noodles ang bibili mo. Ano ang gawin mo noodles? Anong gagawin mo sa noodles? Ihawin mo. Siyempre, bibili ka ng gas o kaya panggatong para maluto mo, uling. Wala. Kahit anong gawin nyo, hindi yan kasya. Hindi yan kasya sixty-four pesos nyo. Grabe naman kayo. sixty-four pesos ang araw na budget, kasya na buong maghapon, pagkain, isang tao. Hindi na matatawag na mahirap. Subukan nyo muna kayong mag-budget ng sixty-four pesos maghapon. Gawin nyo yan bago kayo magsabi na kasya yan sa isang tao maghapon ang halagang sixty-four pesos sa pagkain. Grabe. Kung bumili ka ng ulam sa pagkain sa tindahan ngayon, sa mga karinderya, ulam lang yan. May ulam ngayon na fifty pesos. Tapos kanin, o isang kainan lang. So isang beses ka lang kumain isang araw. Kasi yan sa isang kainan, sa karinderya. Ah, yung ulam, bili ka gulay na thirty pesos, forty pesos. Tapos kanin, dalawang piraso, isakto, sixty-four pesos. Kung ulam naman, tag singkwenta, oh, may isang kanin ka. Eh, yung kanin niya, magkano kanin yung fifteen pesos? Hindi pa nga, kulang pa nga yung fourteen pesos. So isang beses ka lang din kakain. Grabe naman kayo. Sobra, <laughs> sobra naman yung computation nyo. Tapos sasabihin nyo, hindi na matatawag na mahirap kapag may sixty-four pesos ang isang tao sa buong maghapon na budget sa pagkain. Grabe naman kayo. Suluhin nyo yan.
Kayong gumawa niyan. Grabe yung kayo, grabe ng pahirap nyo sa taong bayan. Ngayon, puro ano lang eh, puro imbestiga, puro imbestiga. Hindi na lang inisikaso yung pagtataas ng mga bilihin. Presyo ng bilihin, tumataas. Wala pa akong nakikitang balita niya na uh, gumagawa sila ng paraan kung paano maipababa o paano maitigil yung pagtataas ng mga bilihin. Puro na lang imbestiga, puro imbestiga. Wala nang ginawa kung puro imbestiga. Puro Duterte na lang lagi inimbestigahan. Hindi na nila inaasikaso yung taong bayan kung paano na ang kahirapan ngayon. Tataasan na yung bilihin. Puro imbestiga pa rin ang ginagawa. Akala mo naman mga husgado na sila. Ginagawa na nilang husgado yung opisina nila dyan eh. Session nila, ginagawa na ng feeling nila sila. Mga feeling nila, mga, mga ano na sila eh. Mga husgado na sila eh. Pag hindi ka makasagot sa kanila ng gusto nilang marinig, contempt ka kagad, pakulong ka kagad. Tigil nyo yan, asikasuhin yung taong bayan dahil yung taong bayan naglulukso sa inyo. Dapat maibsan yung kahirapan ng taong bayan, yung pagmamahal ng mga bilihin, mga singil sa kuryente, tubig. Dapat hindi na tataas yan. Tapos puro lang kayo imbestiga. Tapos itong N I D A, sixty-four pesos na halaga ng budget sa pagkain buong araw sa isang tao, hindi ka na matatawag na mahirap. Umpisahan nyo muna, kayong gumawa na mag-budget sa isang araw, kayong kumain sixty-four pesos buong, buong maghapon ha, sa loob ng isang buwan. Tingnan natin kung hindi kayo magkakaroon ng kidney stone.